Patuloy tayo sa ating part 5 o part 6 sa ating financial talks and money. Okay. So, yung pinag-usapan natin guys, importante talaga to, magagamit talaga to kahit i-take note nyo yung sulat natin, yung sinasabi natin, yung kahit keywords lang, hindi naman lahat ng words, sample lang. Kailangan mag-ipon, sulat yon. O, dadadadadadada, pag keyword, kailangan natin maghanda, o sulat ang maghanda. Ipon, handa, at pera, di ba? So, kailangan ng long time at yon. Kahit sa lotto nga eh, hindi naman talaga instant yan na mananalo ka agad. Talent lang talaga yan. Sabi pa nila, iswertihan. May iba nagsusugal din sa manok or iba, maraming katuwaan ng tao. Pero di ba tayo na worry or nagta-think na matakot sila magastos ng gulay kasi mahal daw. What if kung magkasakit sila, mas doble ang gastos? Kasi nagmamadali tayo sa processed food. Hindi naman tayo perfectionist na tama na talaga, parang heaven na. Hindi naman ako ganon. Ang hinanap ko lang, yung sinasabi ko ngayon is ideal life lang. Anong dapat gagawin sa buhay? Hindi naman talaga na bongga ka, dapat anong nakikita mo sa TV, sa social media, dapat ganon ka rin, di ba? Hindi naman ganon. Hindi naman natin sinasabing kung kinontra, di ba? Hindi naman ganon. Okay, so i-like, subscribe na rin, share, at ilalagay natin to sa playlist guys. Pasensya na. Playlist yan. Yan, may sulat yan, home, video, at playlist yan. May live dyan at saka yung sa playlist, yung paglabas sa video sa cellphone. So, isi-save natin to as album siya sa YouTube, di ba? Hindi naman na sinasabing perfect na talaga ang buhay, yan. Yun talaga ang process ng tao. Nagtatrabaho, nag-aaral. Siyempre, mahirap din ang word na trabaho. Hindi lang yan basta-basta lang. Yung perang pinaghirapan mo, hindi mo basta-basta igagastos lang ng mga bagay na at least kung gagastos ka, yung magagamit mo na mag-i-invest at nakakatulong sa iyo, di ba, ng mga bagay, libro, seminars, mga knowledge, then business, then capital, di ba? Yun naman talaga ang kailangan, saka abilidad, skills. Malaki-malaki ng gastos ang course eh, yung may kurso. Siguro milyones talaga yan. Siyempre, kahit kahit public school, may mga project yan, pamasahe, kain mo araw-araw, or so what, na ano mong gagawin, bahay na tirahan mo, gastusin mo araw-araw. Single lang yun, lalo na kung may asawa ka, papakasal. So mayroon may extended family. So, marami talaga ang gastusin ng buhay ng tao. It's so many stories. Ang importante lang na yung mga bisyo natin, mga sobrang usos, sobrang habol sa mga fashion, mga cellphone na, mga damit, mga stuff, ang tawag ng stuff. Then, Wala ka ring pera. Yun ang problema. Walang pera, walang naipon, at hindi nag-i-invest. So, i-invest yung, sabi ko, totoo talaga ang sabi ng panahon, no? Pero kasi nung bata pa tayo, hindi tayo tinuturuan ng magulang how to handle money, invest, or to manage it. O, bihira lang yung magulang nagtuturo sa kanilang anak na ganun. Yung matalino sa pera at lalo na sa health. Kasi kung magkaubo ako, magkasipon, kulang lang yung 3,000 to 4,000 na gamutan sa ubo. So sa akin, prevention na. Lalo na yung mga singaw, <laughs> ito, yung mga sugat-sugat dyan. Kasi takot ako dati, yung kapatid ko sa Amerika dumating dito. Pag inuubo ko, iiwas na lang ako eh. Yung ginagawa ko, isinga, sinisafeguard ko eh. 3 times a day. Then, hindi ko naman siya lulunukin. Parang kung ano sa labas, yun ang hinugasan ko sa labas, sa loob dito. So nawala naman, hallelujah, mga 2 buwan. Saka sa ilong, hinugasan ko siya, nililinis ko siya. So yung mga sipon-sipon, tinatanggal ko talaga yon. Nag-food supplement din, gargle, floss, iwas sa mga matatamis. Kasi kung kahit itong singaw kasi, bakterya kasi ito eh. I-invite siya ng pimples, yan ang napapansin ko, meron nga eh. Konti-konti na lang. Mabaho yung sininga, sipunin, di ba? Magastos yun, mag-uubo, at mabaho yung bibig. Kahit nakasipilyo naman, wala namang sirang ngipin eh. Tinanggal na lahat eh. Yun talaga na iniiwasan ko yun dati. Para, ay ano, yung nilinisan ko yung bibig ko sa loob. Hindi ko siya nilunukin. Yun, i-ano lang, i-out, i-expel, i-spit, lalabas yan. Siyempre, parang hinugas lang sa labas din. Ganun, ano. Safeguard yun eh. Lemon na vitamin C. Nakakatawa, no? Pero talagang ano, yung singaw talaga, grabe talaga yan. Tulo ng laway, yung iba, tawas. Sinubukan ko na lahat eh. Yun talaga na ano, extra lang yun ha. Yun na, ginawa ko yun para hindi ako magkaubo, magkasipon, may konti, papalakas yung may singaw kasi mahina yung immune system eh. So nag-take din ako ng food supplement na Xanthone Plus Gold. So ano, kada inom, 2 beses o 3 for 7 days. So dala-dalawa, umaga at paggabi. Sa hapon din. So before meal. So inintake ko siya. Yun na gumastos man ako para hindi ako magrabe yung gastos ko sa health, di ba? Yun. Safeguard lang naman to sa atin eh. Yan. Kasi ang bakterya kasi nangagaw, nagsisipon. Sabo ng sipon, uubo naman, di ba? 3,000, 4,000, sayang lang naman. Kaano lang yung kita <laughs> natin, kaano lang yung ano mo, mas malaki ang sa, yun na, ano lang, singaw lang yun ha, na issue. How much more kung magbibisyo ka pa, di ba? Gumastos ka pa ng pangsigarilyo, pang-alak mo, pang shabu, din pagkatapos, Wrong foods pang kinakain, mga processed food, hindi pa nag-iipon. Ah, wala, may trabaho kasi eh. Pag isang sakit lang, isang stroke na, wala na. Wala, sayang lang yung half million mo. Oh, malaki, mahal ang gastos. So, prevention is better than a cure. Yan ang mga masasabi ko sa inyo na singaw lang nga eh, di ba? Sa akin lang, ubo lang, malaki na nga ang gastos eh. So, yun ang kailangan lang na ang pera talaga, syempre, oo, nag-iipon tayo, pero kung wala tayong alam dyan sa kalusugan, about sa pag-iipon, so siyempre, kung yung maibibigay sa akin, konti lang yung magastos ko. Instead na 300 lang yung magastos compare sa 3,000 to 4,000. Hindi ibig sabihin na, ay, hindi na ako magagastos, di ba? Singaw lang, pwede ka na magkaubo sa singaw. Buti na lang, wala nang grabeng singaw eh. Sipon, hindi na malala. Maligo na ako kahit tag-ulan eh. Yung masasabi ko na yung ubo, sipon, yung tag-ulan, hindi talaga totoo yan. Singaw talaga yan. Sabi ng doktor, yung ano, Doc Willie Ong, yung ENT na in-interview, bakterya talaga ang singaw. Ewan kung saan ginagaling yan, pagbabrush, o ganun, ganun. So, bakit ako nang ini-issue ganito? Example lang to na paano makatipid, di ba? Kailangan ko. So bago ka magpapasok sa relationship, di ba? Online dating muna, online pag-aaral sa pag-dating. Kasi kung hindi mo alam paano gagawin ang babae, mababasted ka rin, di ba? O sa po, kung paano kaiwas sa sakit, siyempre, pinapractice yan, hinahanda, ginagawa. Kasi, for the sake of busy, kakalimutan mo lang lahat ng bagay for the sake of busy ka lang. Siyempre, lalong lalala yung problema sa Paul kung busy pa ako. O, dinadala ako sa takot. Siyempre, inuubo-ubo na ng dahan-dahan yung nakaraan. Siyempre, inaksyonan ko na. Ganun lang din, aaksyonin mo yung dapat gagawin. Sino pa bang hintayin natin si Superman para darating sa atin? Diba, i-rescue tayo. Siyempre, nagdadasal naman tayo, pero oh, may aeroplano eh. Yan. Yun ang masasabi ko sa inyo na talagang importante ang kaalaman, di ba? Eh, bakit ako bumili ng mga libro, di ba? Sa mga babies, meron palang ganun. Oh. Kailangan din mag-iipon, kailangan din mag-build ng skill. Kung gusto ko mangarap sa lotto, kailangan din siya ng time. Everything takes time. Oh, di ba? Paano maging... Kasi nahirapan din ako sa elementary school ko dati eh. So, siyempre, gumastos din ako sa libro sa mga teachers. Di ba? Paano how to be like a teacher, di ba? Anong utak nila, paano sila matuto, paano sila mag-practice, lahat. So, hindi naman na ako na ano, naging master ako na bigla lang out of nothing, di ba? May capital talaga yan. Hindi naman yung gumastos ka na ganun. So, ang story lang, You have, before you earn a money, before you earn a lot of money, you have to spend a money too. Diba? Hindi naman na darating yung pera mo, ayaw ko gumastos kasi takot ako magastos eh. Di siyempre, para din siyang risk eh. Parang gamble din siya eh. For the sake na may pera ka, kailangan mong gumastos din ng pera. Matalino na paraan. Diba? Sa negosyo mo o sa pag-aaral, diba? Bago ka maka-sweldo ng 400 o 500 isang araw na trabaho, hirap din, hirap din. Kailangan mo muna maghirap sa school, maggastos din para makapasok ka sa trabaho. Diba? Hindi ko naman sinasabing bad. Parang ang punto ko dito, kailangan mo munang magastos para makakita ka ng pera, di ba? So kung gusto mo ng kaalaman, siyempre bayaran mo, bibilihin mo yung knowledge, di ba? Sa mga libro, sa mga seminar, sa mga coaching, online. Yun naman talaga. Hindi naman talaga nakakuha ka sa bagay na wala mong ginagastusan. Siyempre, bago ka merong bagay na pera ka na para ingastos mo, siyempre pinaghirapan yun, pinagtiis yun na mga allowance, pinag-ipon-ipon mo ng dahan-dahan, kunti-kunti. Wala talagang mamamagic, di ba? So pag-usapan natin sa next sa love life story, parts 3 siguro, 6, 7, 8. So yun ang masasabi ko sa inyo. Money is, ano siya, marami siyang aspect. Pwede sa religion, pwede sa relationship, pwede sa family, pwede sa sarili mo, pwede sa health mo. Everything is involved, lalo na yung relationship. Involved talaga ng pera yan. So, siyempre, ang relationship is the final of all your strength sa paghanda mo, kalakasan mo. Siyempre, bago na magpapasok sa bakbakan, sa gera, sa relationship, siyempre, kailangan din malaking pera. Hindi porket na marami kang pera ay sigurado na. Hindi rin, ganun siya, ano siya. Multi-talent talaga siya. So, sa akin, ang money talaga, kapitalan talaga din siya ng pera. Di ba? Sa may resort ka. Kung hindi maganda yung resort mo, kung hindi mo siya paggastusan ng kapital, siyempre walang pupunta, walang liligo. So, walang bisita, walang kitaan. Siyempre, para gumanda yung kita mo, siyempre gastusan siya ng ads, yung improvement sa resort, o papalawakin, o i-improve mo, maganda yung customer service, madaming tao pupunta at marami ang kita mo, di ba? Ganon din siya. Before you earn the money, you have to invest money. So, siyempre, bago ko may kaalaman, ginagastusan ko talaga yan. Hindi, dati, instead na ialak ko, wala akong bisyo. Instead of bisyo, gala-gala, pang bababae, pang mumotor, pa chicks-chicks, ginastos ko sa libro. Diba? Kaalaman, knowledge, or wisdom. So, nag-aaral din ako sa time sa Bible.
O, di ba? At least marami akong binibiling libro, binabasa at ina-apply sa buhay. At pinapractice din natin yung lotto na yun, yung formula na yun. Siyempre, bago tayo makablog sa Swertres sa lotto, siyempre ginagastusan din yan. Hindi naman talaga na ano, intention talaga yung gusto mo. So, <laughs> ginamit ko rin yung ano, mga teacher style. Bright kasi ang mga teacher eh. Matatalino talaga yan eh. Ano yan eh. Marami na talagang kumakapit sa lotto about sa financial. Then, swerte lang kung nakapangasawa ka ng mayaman at nakapagmana ka ng pera, di ba? Or pera, di ba? So, gagamitin lang siya ng maayos. Yung iba na nanalo sa lotto, ang iba na syndicate sa mga drugs or syndicate, masama yun. Hindi talaga tularan yun. At wala kang peace of mind dun. So, ang importante lang talaga is mag-iipon ka rin ng konti-konti. Depende din sa partner mo, sa babae o asawa mo. Kung ang babae mo nagkalokohan lang nalalaman, yung pinaghirapan mong pera, mawawala lang din yan. Pamangdaraya, mandaraya, may iba kasi love scam eh. Oo. Pagjojowa sa'yo para makapera din siya. Then pag ano, may iba na siya, hanap na siya ng iba, meron ganun. So, all the years, all times, chinecheck ko, nagsistudy ko, nag-observe ako. Hindi naman talaga ako dati magaling sa babae. Instead na igasto ko sa babae, na nabiktima ako dati eh. Nagtulong lang. Hindi naman ako nang nagjowa. Tumulong lang. Pero mas magastos talaga na mas maganda na instead na igasto ko sa ibang babae, igastos ko na lang sa sarili ko na ma-improve yung buhay ko, di ba? Hindi yung igagastos ko lang sa iba na walang kabuluhan, di ba? So, spending money wisely in ourselves. Importante na may ipon tayo, hindi man tayo bongga ng mga gamit. Importante na malalim yung bulsa at malalim yung kaalaman. Importante na naigamit ka, may mga pera ka magagamit mo in case of emergency. Di natin masasabi, time is unpredictable. Time, life is and life, ang oras at ang buhay, hindi siya sigurado. Uncertain siya, pwede siya magbago-bago sa panahon, sa sitwasyon. Yun na, may mga sakit, may mga sunog, mga trahedya, baha, o lindol, or may pagnanakaw, may mga unexpected, mga tornadoes, di natin masasabi. So, yun na nga, ang pera talaga, Yan lang talaga ang kapit natin. Yan lang talaga, ano. Yan lang ang allied natin. Siyempre, kasama na rin yung langit, di ba? So, nasa Deuteronomy chapter 8, na binigyan ka ng blessing sa langit, huwag mong kalimutan na si God Yahweh ang nagbibigay ng blessing sa atin. Hindi sabihin na ako ang nagawa ng pera na ito. Maliban lang kung walang religion ng iba. Pero kung may religion ka, yun talagang isipin mo na papasalamat talaga ako na ganun. Ganito yung buhay natin na hindi man tayo mayaman pero wala rin problema. So pag-usapan natin next ang about sa love life at saka love life and life talks and relationship. So yun talaga guys, okay? So I hope na nag-enjoy kayo, mag-like, subscribe, comment, share. Have a peace po. So yan masasabi ko sa inyo na kahit konti man ang munting kaalaman na isasabi ko, ito mga sinasabi ko based to experience, di ba? Yan talaga masasabi ko. So patuloy na tayo sa next video po. Have a peace. So I hope na i-apply nyo to, take note nyo, ano mga importante. Okay, magagamit nyo to. Nagagawa din ako ng mga folder na lagayan, okay. So yung mga susulat, instead na jumbo-jumbo lang lahat ng sulat. So okay guys, have a peace po.